Kung sa food po na makaka-increase ng ah, time na pagbubuntis, wala po siguro. Pero kung kunyari, eh, ang usual po dyan is to increase multivitamins and folic acid. Kung healthy eater ka, vegetables, fruits, ah, parang regular yung meals mo, that should be fine. Pero kung talagang hirap ka magbuntis, mas mabuti pa rin ang nagbibigay tayo ng supplements. Usually for guys, ang binibigay ko, can I say it?
Yes. Yes.
Usually like Rogin-E or uh, Revicon, uh, Revicon, Revicon or Pharmaton. Pag titingnan mo yung mga multivitamins for guys, ang hinahanap namin doon, mataas in royal jelly, ginseng, and zinc factor. And usually, nakakaganda talaga siya ng semenilla. Pag folic acid naman, both the man and the woman.
Para sa girls naman to, sa babae.
Sa girls, multivitamins po, any naman, there's a lot of multivitamins in the market. But pampalakas, pampalakas rin po ng resistensya ng babae and for better cells din.
Para saan to? Pampalakas ng egg. Merong mga lalaki, <clears throat> tinetake nila yung for impotence, for performance, pero mali yun.
Ah, yes.
Hindi, hindi yun ang pampabuntis, di ba?
Um, hindi po eh. Kasi it's for the impotence. If ever siguro mag increase ang sperm, meron rin po eh. Uh, can I, uh, ang pinaka naalala ko lang would be Proviron.
Yes.
Uh, parang these are uh, additional uh, male hormones that may increase the sperm. But usually, inire-refer ko po ang, pag gano'n na super baba yung sperm, nire-refer ko po sa urosurgeon pa rin. Sila po nakakaalam kung ano po yung medicine na kailangan bigay other than multivitamins and folic acid.
Mga tableta to or injection para sa lalaki?
Tablet po, tablet. And minsan po pala, nagbibigay rin kami ng ano, clomiphene citrate.
Sa mga...
Parang yung pampaitlog ni babae, minsan binibigay namin si lalaki ng clomiphene citrate, half tablet, every day naman siya. Minsan gumaganda rin po yung semenilla. Pero depende po kasi, itetest din po talaga si lalaki kung anong problema.
So, anong klaseng doctor ang pupuntahan nila?
Mm-mm.
Yung hindi makabot
Urologist or urosurgeon.
sa lalaki. Sa babae,
Opo. O B po yun, may nakilala akong dalawang couples, both virgins. So, yung actual na pinaka-contact pala nila, come to think of it, parang after getting married, that's when they had contact. Uh, dun sila nag, nagtatry magtalik, uh, hindi sila makapenetrate, which would mean uh, siguro may foreplay, et cetera. Akala nila may contact, pero nasa foreplay pa rin. Uh, there are guys na, let's say, naka, uh, umabot sila sa wala ng kasuotan, pero yung, um, paano ko ba sasabihin yun? Na kunyari siguro si guy, eh hanggang kiss-kiss lang dun sa lips, sa, sa, sa vulva, sa labia lang.
oh, sa, sa, sa labia lang. Oh, oo.
Pero after mag-let go, na, biglang sasabihin nila na nababasa lang sila. Pero biglang pag na-check up ko na or sinabi ko kung may pumasok ba, hindi nila daw sure. Sabi ni babae, hindi daw siya sure kung may pumasok. But upon examination, titingnan ko kung yung, titingnan ko yung puwerta, buo pa rin yung hymen. So, syempre magtataka ako, virgin pa rin after two months.
So, virgin pa.
So, para madaling mabuntis ang babae, kailangan malalim yung penetration?
Full penetration, yes.
Yes. So, ano pang mga tips? Pwera sa full penetration, pwede natin ulitin sa kababayan natin konti.
Yung, okay. Um, as uh, para mas easier na magbuntis, kailangan talaga there's full penetration. Yung semenilya ng guy dapat nasa loob at hindi agad tatayo si babae. Um, dapat regular ang menses. Pag regular ang menses at nalaman natin kung ano ang fertility period mo, which usually is between day twelve to as much as day eighteen. Pero kung nasa thirty-day cycle ka or thirty-two day cycle, hahaba yon. Pwede yun hanggang day twenty na cycle. But there are those na twenty-six day yung cycle, syempre, dadagdagan naman natin yung contact mula day ten hanggang uh, day twenty. Pero kung pag-iisipan natin kasi, it's really regular contact lang. There are people who would say na once every two weeks lang mag-contact or once every week, hindi ka magbubuntis sa once every two weeks. Ang regular contact sa, sa O B na tinatawag, sinasabi namin sa pasyente, at least three times a week or three days in a week. Kung pwedeng every other day or every two days or more in a day, especially during the fertility period.
Or more. Okay.
Uh, for women, uh, hindi lang naman dapat basta-basta na makikipag-sex kung sino lang ang naging kakilala. Kilalanin mo mabuti kung siya yung karapat dapat sa'yo, kung siya yung pakakasalan mo, then maybe that's the best thing kung being conservative. Yun at yun lang magiging mong partner. May iba nangyayari ngayon, ang mga guys naman, mag-isip rin naman. Hindi dahil uh, minsan lalo na sa mga kabataan, na magpupusok ang mga, kada, um, ang mga emosyon na pag yun ang nararamdaman, akala nila na showing love, eh, kailangan na ibigay lahat. Hindi dapat ganon. For you to protect yourselves, make sure kung nandun kayo sa idea na pwede kang makipag-contact o gusto mo makipag-contact, sa one at one person lang, you make sure you have your checkup with the O B. Kasi delikado siya ngayon, especially now, at this age. Hindi lang naman genital warts eh, maraming S T D na pwede.
Anong mga list ng mga S T D nakikita mo sa mga maaga nagpa-partner?
Um, other than warts, herpes, uh, syphilis, gonorrhea, uh, at marami pa iba. May mga hindi masyadong common, but yun ang usually, yes, of course.
H I V AIDS. Oo.
But H I V AIDS, you don't see it right away. Mapapansin mo na lang kung may mga uh, ubo na matagal, uh, uh, may mga sugat sa labi or sa ari, malalaman mo na lang other than other S T Ds. Pag tinest mo sa skin, ayan na, yun na ang AIDS. Another cause rin pala, patest mo pa rin dapat yung panibago mong partner. Ang mas maganda dyan, Doc, patest kayo pareho.
Anong mga test?
S T D.
Meron bang S T D test para sa lalaki at babae?
Meron naman, Doc, may mga group of tests na pwedeng pagawa. AIDS, isasama na natin dyan ang AIDS, AIDS, H I V, herpes. Uh, I could include rin pala ang um, Ah, sorry, syphilis, gonorrhea, genital warts. Yun naman kasi nakikita natin sa, sa ari. Ah, chlamydia, na hindi naman wala kang simptomas, pero tinetest na rin para rin sigurado. Ah, kailangan natin i-test Hepa B. Kasi ang Hepa B o Hepatitis B, nakikita rin yan sa dugo.
Okay.
Kailangan natin i-examine. Marami talaga. Kaya kailangan pag napili ka ng partner,
Kaya ngayon, marami nang matatakot magkaroon ng partner.
mabuti, mabuti.
Kasi ang daming mga possibilities.
Yes. Kailangan talaga na mabuo yung trust mo at uh, komportable ka dun sa tao at alam mong tatagal kayo bago ka maghanap ng partner. Hindi yung kada araw, eh iba ang walang simptomas.
Sandok partner mo.
Dadating dahil magpapapap smear or may discharge, baka nga naman may vaginal infection din. Pagdating, or may nakakapa, may nakakapa silang na parang gamunggo o maliliit, may nakakapa or tiningnan kasi nag-worry nga at marami na tiningnan sa internet at baka warts. Pagdating nila, pag-examine, uh, inopen ang legs, tiningnan namin ang puwerta, makita namin ang genital warts which are fleshy, finger-like lesions. Makikita mo, gumaganyan talaga, gumagalaw. Pag tinouch namin, ginawa namin ang cotton tip applicator, gagalaw talaga, alam na namin warts siya. Kung saan galing ang warts, um, majority would come from, no, everything would come from human papilloma, papilloma virus na tinatawag. Usually type six and eleven. May mga minor types pa, but ito, usually sinasabi namin, it's coming, it's an S T D. It's an S T D, sexually transmitted disease.
Sexually transmitted disease.
But uh, there's also a certain portion, maybe one to five percent, na it could not be an S T D. Or pwede na kung may wart, warts ka sa katawan, narinig ko po to from a uh, guy na dermatologist. He said na may nakita siyang priest na, na may warts, walang uh, partner, pero nag, ang nangyari lang, eh, meron siyang wart sa kamay, hindi niya pinatreat sa doktor, siya lang ang gumalaw. So, alive yung virus, uh, nagkamot siya, nagkaroon ng contact dun sa penis, dun nag-form. So, sabi ng doktor, eh, mukhang nagkaroon ng mutation. So, that is also a possibility.
Okay.
Para lang naman din, naiisipin mo, there could be causes that way. Ang nangyayari, Dok, kasi yung couple baka mag-away, baka maghiwalay. So, I need to tell them kung saan talaga siya galing.
Ano ang treatment para sa vaginal warts or penile warts?
Opo. There's two treatments. Uh, meron kaming nilalagay na liquid form. It's T C A. Uh, another one is pwedeng cauterization.
Hmm?
Meron pala, pwede din, um, uh, yung parang ina-ice po siya, parang um,
Oo, cryo.
Cryo. Thank you, Doc.
Oo, oo.
Thank you.
Anong mas magandang treatment para sa patient para hindi sila matakot?
Cryotherapy. Ang pinakamaganda for me is cautery eh. Or cryo is a good uh, thing din. Pero ito, Doc, ang masasabi ko. Once nagpa-treat, it doesn't mean na hindi na siya babalik. Pag mababa ang immune system, pwede siyang bumalik anytime. Ang kailangan talaga is the cervical vaccine, which is the Gardasil. Uh, it also covers for genital warts kasi. Ang kailangan lang din,
Pero kung meron na silang genital warts, makakatulong pa ba itong cervical vaccine?
yes.
Pwede pa rin.
Yes. Uh, kasi Doc, may iba pang types that can cause a genital warts. And ang if in case, let's say, may genital warts ka, how are we sure na meron kang ibang types, uh, ibang types ng human papilloma virus na makuha mo next time that may cause cervical cancer, and that's even worse than the genital warts. Ang gen- ang cervical cancer, mangyayari yan, Doc, ten years to fifteen years from now eh. Eh what if may bago kang partner, yun pala yung magbibigay sa'yo ng human papilloma virus. Pero kung may cervical vaccines ka, sure ka na, and of course, regular pap smear na yearly, anything that can happen na may makita man lang cells na pwedeng maging precancerous, nagagamot bago pa siya maging normal uterine bleeding.
Pag abnormal.
Pag mag-worry ka, uh, dap, uh, kung hindi siya sumasangkop dun sa once a month, uh, normal na three days to seven days na mens, uh, every, ang pads na usage mo between two to four pads, kung yun ang normal mo, sumobra ka doon, na minsan may bleeding ka na in between the mens, nagpapampers ka na, uh, two weeks ka nang nagbe-bleed or more, then that is abnormal. To the point na bababa na hemoglobin mo o yung dugo mo at kailangan mo mga blood transfusion, mag-iisip ka kagad, bakit? <clears throat>
Isang cause is myoma.
Isang cause is myoma. Ang myoma, pag maliit lang na two centimeters, three centimeters, minsan hindi yan nagko-cause ng any bleeding. Pero pag lumaki, uh, nagko-cause yan ng pressure symptoms. Minsan hindi makadumi or wiwi ng wiwi or lalo na pinakaayaw namin kung talagang tinatawag namin na heavy menstrual bleeding. Pag ganon, ang myoma usually mas malaki na more than six to eight centimeter, kailangan talagang tanggalin. Kasi it will cause more bleeding pag lalong pinalaki. Uh, may patient ako kahapon na hinesterectomy ko, um, <clears throat> napatagal niya ang myoma for fifteen years. From one centimeter, lumaki ito hanggang, ang matres ay lumaki hanggang eighteen by fourteen centimeter o parang limang buwan ng buntis. Uh, dinugo siya or nagkaroon ng heavy menstrual bleeding or irregularity ng menses for five years. Dahan-dahan na gumagrabe yung menses. To the point na nahirapan na siya magdumi itong linggong to, kaya talagang pinush ko talaga na tanggalin na ang matres.
Ang, ang myoma ba inooperahan or pwedeng tableta or gamutan lang?
Ah, hindi siya nagagamot ng tableta.
Pag mga three centimeters siya or even nga four centimeters, doc, or five centimeters, pag wala siyang simptomas, hindi namin ginagalaw. Pero once magkaroon ng simptomas na nagiging hindi na komportable ang pasyente, may pain, pressure, uh, abdominal enlargement o lumalaki yung tiyan, or heavy menstrual bleeding or irregularity ng bleeding, doon namin siyang tinatanggal.
Delikado ba yung pagtanggal ng myoma at makakabuntis pa ba ulit o hindi na?
Ay, yes sir. At yes, doc. Kasi pag ang myoma, eh, ang nagko-cause nun, eh, let's say, nagtatry kami mag-baby. May myoma siya na five to six centimeters lang. Ah, pero nagtatry kami mag-baby, eh, ang myoma, eh, nandun malapit dun sa fallopian tube, dun sa tubo. Mas mabuti nang tanggalin. Pero minsan naman, um, hindi ko tinatanggal. Kung kaya naman, magtatry ako ng three months. Pag nagbuntis, eh di wag muna tanggalin. Pero kung hindi magbuntis, mas mabuti siyang tanggalin. Kung yung regarding, doc, sa sinasabi niyo na kung delikado, hindi siya delikado. Basta, um, tama ang check-up mo sa doktor, matingnan niya lahat ng blood exams mo, ultrasound, at makita niya yung health mo. Kung maganda lahat, hindi nakakatakot magpa-opera.